Hello! Shout out sa gumawa niya. Nakita ko lang yan sa isang page. Sabi, President Marcos hanggang January 13 na lang, 1 million iglesia magra-rally. Nagrally na nga sila kahapon, January 13, 2025, doon sa Quirino Grandstand. Oh. Accordingly, nasa 1.5 million ang lumahok. Okay. Pero, psst, January 14 na ngayon, 2025. Presidente pa rin si BBM. Paano yan? Mga iglesia na iniwan ni Kristo. Fail. Yun kasi tayo eh. Okay, to give you the full context of this content, I want you to give the details in it. Ano ba ang epekto? Pagkatapos yung mag-rally, sasagot na ba si Sara? Oo. Aantay or aantayin pa din ba niya yung February 9 or February 2nd week na binibigay na 180 days ng COA? Or after ba ng pag-rally ninyong peace rally, balik-balik na, babawiin na ni Sara yung mga threat niya kay BBM? Aamin na ba si Digong? Susumite na ba sa ICC? Magiging 20 kilos na ba yung bigas na hinahanap ninyo? Yung mga insertion ba, yung mga dinefund ba ng 2025 budget, babaguhin? Magkakaroon ba ng subsidy ulit ang PhilHealth? At yung mga nakolekta sa sin tax for this year, targeted 260 billion. May mai-insertan na ba doon sa GAA? May line na pwede na bang insertan para alam natin saan napunta, saan mapupunta? Di ba nga? So, ano ang epekto ng peace rally nyo? Or shall I say, pasting rally? <laughs> Kakagulo lang kayo eh. Di ba? Nga nga.
Oo. Ang klarong epekto, yung mga kaso kahapon na dapat scheduled yesterday, oo, na dapat may promulgation, oo, maayos na ngayon, malaya na, or kahapon, merong mapapawalang sala na, or yung isa magkaroon na ng hustisya, hindi na nga tuloy. Nagiging January 20 lahat ang schedule. So, imbis na maayos yung schedule ko sa January 20, nak ng kuba, nag-bump up. Oh, dahil sa kagagawan yung mga iniwan ni Kristo. Di na lang kayo magrally-rally doon sa inyong mga kapilya, din kayo magdasal-dasal doon ng mga bersikulo. Dali-dali pa kayo dyan sa grandstand. My gosh! Dami niyong alam. O ano? January 14 na ngayon, presidente pa rin si BBM. O, sabi na eh. 'Di ba? Pagtuunan na lang kasi ng pansin yung mga bagay-bagay na kayo ang ano. Kumakati pa kayo, eh, alam naman namin kasalanan nyo din yan. Block voting pa more. 'Di ba? Ala, eh, mga eme-eme dyan na naman mga iniwan ni Kristo. Sabihin nyo, pag ibinigay ng basbas ng iglesia at ipinupush ng iglesia, mananalo. Pwe! Di ba? Nagbabaka sakali kayo sa survey kahit naman talaga ano, anong ginawa nyo nung kay PNoy. 'Di ba? Hindi siya una nyong inyong inendorso. Tapos nung napagpansin-pansin nyo na si PNoy ay malakas sa survey, binawi nyo, di ba? Binawi nyo, binawi nyo, binawi nyo. Kasi aangkin ninyo para magkaroon ng utang na loob sa inyo. Eh, 2.8 lang naman ang dami nyo eh. Di ba? Eh kung ako sa inyo, tapatan nyo muna yung Nazareno, dami nun. Oo. Saka kayo mag-claim na may puwersa kahit madami kayo. Bot-bot niyo. Bago na daw kayo, be. Oh. Kailan ang hati-hatian ng mga ministro nyo? <laughs> Di ako naniniwala na hindi kayo bayad ni Sara. <laughs> Kaloka. Tigilan nyo na, oy. Magbago na daw kayo. Hoy, yung mga gumawa ng ano na yan, yung January 14 na ngayon. Oo, maliwanag si BBM pa rin ang president. Oo. Ano na? Isip-isip ba? <laughs>